Hi guys! For today's video, mag-share lang ako sa inyo guys ng aking mga best seller. Sa batch ng mga toys na to, yung mga pinamili ko na last time na akong namili, nag-display at nag-haul. So, i-share ko lang sa inyo guys kung ano yung mga nabenta agad sa akin. So, sisimulan ko dito guys sa mga pagkain. Yung dito guys, dati na yan, kaya hindi ko na yan isasali. So, ayan yung mga yan, isasali ko yan kasi pasok sila dun sa mga last na naipamili kong mga toys. So, ito guys, dito, ito yung aking best seller. <laughs> Ayan, so, di ba guys, nung nag-share ako ng mga prices, binanggit ko to sa inyo na maraming bumibili nito. So, ayan, dalawa na lang. Dalawa na lang siya guys. Masarap kasi ito, para siyang gummy na, ano yun, maasim-asim na. Basta masarap siya, napakalambot niya. So, ayun, dalawa na. Isa yan sa mga best seller ko. Tapos, ito hindi pa siya gaano nabibili guys kasi pangit yung pagka-display ko dahil wala akong maayos na garapon para dyan. At ayoko siya ilagay lang sa plastic kasi mabilis siyang pasukin ng langgam. So, tapos dito guys, ito, isa din sa mga best seller ko guys. Itong Melissa kasi kalasa niya talaga yung original na Maltese. And then, ito nabibili naman siya guys. Sobrang nabibili naman siya. At isa pa sa mga bestseller ko guys, yung parang ballpen guys na candy. Hindi ko na maipakita kasi ubos na siya. So, ayun. So, ito yung mga hindi pa gaanong nabibili sa akin. Itong tatlo na to. Eh, nag-expect ako na mabibili agad to kasi nga mahilig sila sa chocolate. Pero siguro gusto nila yung mga purong chocolate. So, ayun. So, ito yung so far, so, ito yung nabibili talaga. And then, ito guys, ayan, dalawa na lang siya. Malakas din to talaga sa akin yung spray. Kaya lang isang ganito lang binili ko kasi gusto ko iba-iba yung madampot ko. At saka mabigat nga siyang bitbitin. Tas ito guys, malakas din sa akin to. Ito. Ito nabibili naman din siya. Every now and then talaga, ito nabibili talaga to. Kaya dalawang ano yung kinuha ko nito eh. So yung hindi pa gaanong napapansin ito guys, itong jelly ko. Tapos ito, may bumibili naman pero hindi pa siya ganun ka ano, kabili. Ay, hindi pa siya ganun kabenta. Pero okay lang yan kasi iiba-ibahin natin yung posisyon ng mga ano dito, display ko para, ayun, may mga display kasi ako guys na hindi gaanong napapansin dahil nga ano sila, patagilid or sa sulok-sulok ko sila na ilalagay yung iba. So, dito naman guys, ito din ay isa sa malakas sa akin. Bracelet candy. Ayan. Pag kinain kasi yan guys, malamig siya sa bibig. At siya para siyang, basta masarap siya, matamis. Hindi siya yung menthol na puro anghang lang yung matitikman. Matamis siya na malamig sa bibig. Ayun.
Tapos dito guys, ito isa din sa malakas sa akin. Itong Skibidi Toilet. Unexpected ko na yan. So ayan na lang guys ang natira oh. Pero may isa pa ako dun. Diba mahaba yan siya guys, marami yan. Meron pa akong isang pack doon. Dalawang pack kasi yung nilagay ko dito. So 36 plus 36. So yun lahat ang nandito. So may isa pa ako. Itinabi ko lang muna sa sunod na yun. Pagka paubos na to siya, ko siya i-display. And then ito guys, kung i-compare ko to sa dalawa, ito ang mas malakas sa akin. Itong tattoo stickers. So yun ang isa sa mga mabibili sa akin na bebenta. And ito guys, ito wala nang, kaka-refill ko lang yan guys. Actually yung iba dito mga bagong refill na. So ayun, yung iba hindi pa. So i-refill ko yung iba na yan. So ito guys, so ayan. Isa to sa malakas, ito. Tapos guys, ang best seller ko na slime ay yung malalaki kasi water slime pala yun. Iba pala yun dito guys. Ito kasi parang sticky siya masyado. Ayan oh. Ayun, madulas siya, madulas-dulas siya, para siyang watery. So water slime yung tawag nila doon. Kaya ayun, ang bilis na ubos. 24 pieces yun guys. Ayun, mas mabilis yung maubos. Dito guys sa mga malalaki kong toys, hindi pa siya gaanong nabebenta kasi yung pag-display ko nga, patagilid siya. Kaya gagawan ko yan ng paraan since mga nabawasan na to iba. Iunti-untiin ko na yan sila guys na ilipat dito sa harap para makita sila ng pa-face talaga, yung paharap talaga. So ayun. Itong baril, okay naman yan. Ayan, nabibili sila. Ito guys, ayan, malakas sa akin to. Baril, ito hindi pa gaano kasi lagi akong may Rubik's Cube kaya siguro ano, hindi pa gaano nilang nano kasi siguro masawain yung mga bata eh. Pero mabibenta din yan pag wala na silang gaanong makita. Tapos ito guys, napakalakas nito sa akin. Ito oh, whiteboard. Ayan, apat na lang. Kaya bibili pa ako niyan. Yung car, okay naman, nabibili din siya. And ito guys, ayan, mabenta din sa akin tong sticky toy. At ito, ayan. Kaya mga pagre-refillan ko na yan. Itong skateboard, malakas din siya sa akin kasi tigpa 5 lang tapos makapal na siya. Ang cute nga lang, cute size nga lang siya. Bagong refill ko na yan guys. Ayan. Tapos ito, mabili din to siya. Akala ko hindi ito mabibili guys. Pero ayan, bagong refill ko na din yan. Then ito guys, ayan. Ito ang hindi ko talaga akalain na mabebenta. Pero ayan, malakas siya sa akin. Parang ito agad ang napapansin ng mga bata. Kaya ito agad ang itinuturo nila. Pagdating dito guys, gustong-gusto ng mga bata tong sticky Kuromi Melody ko. Kaya lang minsan kulang yung pera nila. Kaya iba yung nabibili nila dito sila tumitingin sa tagpa 5. Kaya apat na lang to dito guys. Dahil sad to say, nakupitan tayo ng bata. Kaya ang ginawa ko, hindi ko siya ma-review ang CCTV kasi hindi nagre-record ang aming CCTV dahil sira na yung memory card. Ayan siya guys. Pero napapanood ko siya, hindi ko lang ma-replay.
Eh, nung time na yun, di naman ako nanonood dyan sa cellphone ko gamit CCTV. Hindi man ako nanonood ng CCTV gamit ang cellphone. Eh, yung ginawa ko, bumili na kami ng original na memory card. Ayan. At saka malaki na yung space. Malaki na yung gig na kinuha namin. 128 na yan. So, tignan ko lang kung may suspect na ako dito sa bata o sino siya. Ang gagawin lang namin ay papainan namin para mahuli namin kung sino talaga nang mapagsabihan ng magulang. Kasi, no, oh, hindi lang kami ang kawawa. Luging-lugi ako nito guys, sa puno to eh. Hindi lang kami ang kawawa, kawawa din yung bata pag lumaking ganon. Nako, buti na lang. Nako, kasi kung sa iba sila nagnakaw tapos yung tindera, tindero ay may gawing aksyon, lagot sila. Tapos yun, mapagsabihan ng magulang. So, ingat-ingat. Kaya kailangan pag may mga ganito tayo guys. Tapos, ayan, wala naman kasing choice eh. Pag tinakpan yan, nana. Wala na akong mapagdaanan sa ice. At saka mapag-aabutan pag may bibili. So, ayun. Pasiguro na lang ng CCTV. Mura lang naman yung ganitong CCTV guys. Oh. Affordable yan. Mag-invest lang talaga ng mas magandang memory card. And then, ito. Ito guys, nabebenta naman yung mga balloons ko. Okay naman yun sila. Tapos, isa pa sa mga bestseller guys. Ito, oh. Itong squishy na to. Ayan, mas mabenta yan kaysa dun sa ibang mga squishy ko. Ayan. Balloons. Dati pa talaga mabenta yan. 5 ko din dati binibenta pero nagtaas na kasi yung price. Kaya ginawa na natin 6 yan. And then, ito guys, isa sa mga hindi napapansin. Ito siya guys, oh. Pero maganda to siya guys. Nasaan na ba yun? Madilim ito. Itong balisong na to. Ay, hindi ito balisong. Espada siya na magic samurai. Yung mahaba siya. Yung isa kasi nito, kutsilyo yang. Ayan. Haba. Dito kasi siya guys, oh, ayan siya sa dulo. So, gagawan ko yan ng paraan para mas makita ng mga bata. Pero hindi pa siguro ngayon, marami pa akong gagawin eh. Baka sa sunod na video nyo pa makikita yung, ano, rearrange ko ng mga display ko. Tapos guys, malakas din tong aking nail polish. Ayan. Kaya sa susunod, bibili ako ng mas marami nito guys. At pipili ako ng mas iba-ibang kulay. Kasi dito mas maraming red. Halos karamihan red. Tapos iilang blue at pink lang. Sana iba-iba. Pero gusto ko yung packaging niya. Kasi hindi siya kagaya ng ibang nail polish na natinda ng iba doon sa, ano, sa basement na parang nakadikit-dikit lang. Ito ay secured siya. Hindi siya magkakandalaglagan. Ayun, ito, ayan, sakto lang yung ano na yan, yung stamp. Tapos ito hindi pa gaanong nabibenta kasi nga siguro dahil yung pagka-display ko nandiyan sa gilid. Depende din kasi yan guys sa arrangement ng display. Kasi nga Maliit ang pwesto natin kaya hindi natin siya ma-display ng maayos talaga. So, ayun na naman guys, yun yung mga mabenta sa akin so far. So, I'm hoping na mabenta ko na agad lahat sila para makabalik agad tayo sa DV. So, yun lang naman guys, just wanted to share with you para makakuha kayo ng ideas pag nagbabalak kayong magtinda ng mga ganitong klaseng product. So, yun guys, thank you so much. Meron akong i-haul guys, ay meron akong inaantay sa Shopee na mga clips, yung uso ngayon guys na hair clips na may mga hala-halaman. <laughs> Hindi pa dumarating, hindi pa siniship yung isang parcel ko. So, kailangan dalawang parcel yung dumating nang mai-haul ko na. Kasi nung pumunta kami sa DV, hindi ako nakapamili. Kaya nag-order na lang ako online. Eh, usong-uso pala yun. So, ayun guys, na-share ko lang. So, happy selling sa ating lahat and see you on my next vlog. Thank you!